Medyo umuulan na naman ho dito.
Abiso po sa mga suki ng MRT-3, nagka-technical glitch ang linya ng tren. Para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James?
Susan, good morning. Limitado lamang ang operasyon ngayon ng linya ng MRT-3 matapos nga magkaroon ng problema ang isang tren nito. Kinumpirma sa GMA Integrated News ni MRT-3 General Manager Michael Capati na nagkaroon ng technical glitch ang isang tren sa pagitan ng Santolan at Ortigas Station southbound. Nangyari ang insidente bago mag alas 6 na ngayong umaga. Sabi ni Capati, sinusubukan na ng maintenance team nila na maisaayos ang tren na nagkaroon ng problema. Nagpapatupad na ng provisional service ang MRT-3 simula alas 6:30 ng umaga. Limitado muna ang operasyon mula Shaw Boulevard hanggang Taft Avenue Stations, northbound at southbound. Limang tren lang din muna ang bumabiyahe kaya asahan na mas matagal na headway o yung pagitan ng pagdating ng tren sa estasyon. Dahil sa insidente, inabisuhan ng mga pasahero dito sa Santolan Station na bumaba na lang. Maagang naabala ang mga pasahero na papasok sa kanilang mga trabaho.
Pinababa kami, tsaka yung papuntang southbound. Parehas. Parehas pinababa.
Paano po yan?
Eh, mag-ano ako, commute na lang ulit.
Malaking abala para sa akin, lalo na hindi ako nalilate sa mga trabaho ko, sa mga naging trabaho, ngayon lang ako malilate.
<clears throat> Samantala, Susan, dito sa labas ng Santolan Station, nakikita natin na may mga pasahero na mga lumalakad mula po doon sa iba pang mga istasyon. Yung iba sa kanila galing pa doon sa area ng Cubao. At malilate ng araw sila sa kanilang mga trabaho. Humingi po ng paumanhin ng pamunuan ng MRT-3 doon sa abala na naidulot nito sa mga pasahero. At hindi pa naman masabi ni Michael Capati, yung general manager ng MRT-3, kung anong oras posibleng maibalik yung buong linya ng operasyon nitong MRT-3. Yun nga lang, yung mga pasahero na mula doon sa North Avenue hanggang makarating ng Shaw at Shaw, pabalik po ng North Avenue, asahan nyo na wala po kayong masasakyang tren at humanap na lang muna po kayo ng ibang masasakyan dahil nga po limitado pa lamang ang operasyon ng MRT-3 ngayong umaga. Yan ang unang balita mula dito sa Santolan Station ng MRT-3. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Pinag-iisipan ng Independent Commission for Infrastructure na dumulog sa Regional Trial Court para ipa-indirect contempt na si dating Congressman Zaldy Co na hindi sumipot sa mga pagdinig ng komisyon kahit ipinasubpoena siya. Hinamon din nila si Co na tumestigo kasunod ng mga alegasyon niya kaugnay ng budget insertions. May unang balita si Joseph Morong.
Let's do it right at mahiya naman kayo. Hindi.
Matapos ilabas si dating Congressman Zaldy Co ang mga video na nag-aakusa kina Pangulong Bongbong Marcos, dating House Speaker Martin Romualdez at iba pang matataas na opisyal, hamon ng Independent Commission for Infrastructure kay Co, tumestigo na siya sa komisyon.
We've been inviting him, right? So the fact that we've been inviting him, we want to know his statements under oath before the commission. Kasi malaking bagay yun eh. Kailangan talaga nandito sila in person, testifying under oath para maging credible ang kanilang testimony.
Dalawang beses na na ipinasubpoena ng ICI si dating Congressman Zaldy Co, pinakahuli para noong November 11. Pero ayon sa ICI, hindi raw tinanggap ang subpoena sa pinagdalhan nito. Pagdedesisyon na ng komisyon kung dudulog na sila sa Regional Trial Court para ipa-indirect contempt si Co. Wala pang pahayag si Co ukol sa hamon ng ICI. Ayon sa ICI, sa ngayon hindi nila magagamit na ebidensya ang mga video ni Co.
The videos come in, alam niyo, sa under the rules of evidence. Pagka video yan, kailangan dyan eh, untampered, di ba? Dire-diretso. Plus the fact that there's also a requirement under the rules of court, on rules of evidence, that the person taking that video should verify, in fact, validate this video.
Harap dapat sa ICI si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Sa halip, nagsumite siya ng supplemental affidavit na kapareho ng ibinigay niya sa Senado. Confidential ang kopyang ibinigay sa ICI dahil ginagamit ito ni Bernardo sa aplikasyon niya para maging state witness. Dahil din dito, hindi na maiimbitahan ng ICI si Bernardo bagaman gagamitin ng komisyon ang affidavit sa kanilang investigasyon at mga referral sa ombudsman. Sa nakaraang pagdinig ng Senado, kabilang sa mga idiniin ni Bernardo sa anomalya sa flood control projects ang pitong dati at kasalukuyang senador. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, lahat ng nabanggit sa affidavit ni Bernardo iniimbestigahan. Nauna nang itinanggi ng mga nabanggit ni Bernardo ang kanyang mga alegasyon. Ang ginagawang investigasyon ng ICI kasama sa mga binanggit ng ilang personalidad sa kilos protesta ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand.
Ginawa po ang tinatawag na ICI. Tinatanong ko po paano naging independent ang ginawa nilang ito samantalang sila po ay humihingi ng tulong sa House of Representatives, humihingi ng impormasyon sa Senado, humihingi ng impormasyon sa Sandiganbayan, sa mga korte at sa lahat ng mga opisina ng ating pamahalaan. Hindi siya independent.
Tuntunin at pangalanan ang mga sangkot!
Lalo na ang utak ng katiwalian!
Sagot dyan ng komisyon.
Ang aming being transparent is shown through our actions, meaning nakita naman ninyo yung aming mga referrals, we already included there several high-ranking officials. Kung anong ebidensyang meron kami. At ito ay tumuturo sa to any individual who may be responsible on these anomalous projects, then we will include them in our referrals for possible filing of charges by the Ombudsman.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Pinuna ng ilang lider sa Kamara ang mga anilay butas sa mga pahayag ng dati nilang kasamahang si Zaldy Co kaugnay sa flood control projects at budget insertions. Tinawag na imbentong kwento ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno ang mga sinabi ni Co sa kanyang mga video. Buo raw ang suporta ng House Majority kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi naman ni House Deputy Speaker Ferdinand Hernandez, maraming hindi tugma sa mga salaysay ni Co, tulad na lang anya ng mga maletang idineliver umano sa Pangulo at kay dating House Speaker Martin Romualdez pero hindi ipinakita ang laman. Pati ang petsa ng delivery na hindi naman tugma sa sinabi ni Co kung kailan ipinasingit umano ng Pangulo ang 100 billion pesos sa budget. Panawagan naman ni House Deputy Majority Leader Zia Adiong kay Co, bumalik na sa Pilipinas at magsumite ng sinumpaang salaysay kung gusto raw talaga ni Co na lumabas ang katotohanan. Bine-verify naman ng Department of Justice ang mga pahayag ni Co sa tatlo niyang video. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, kailangan nilang suriin ang mga pahayag ni Co lalo na't hindi ito sinumpaang salaysay.
Humigit kumulang 600,000 ang lumahok sa ikalawang araw ng Transparency for a Better Democracy Rally ng Iglesia ni Cristo sa Maynila ayon sa Manila Police District at Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Bago matapos kagabi, nagsalita sa rally si Senadora Imee Marcos na nagbitiw ng mabibigat na alegasyon laban sa kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos, pati na kay First Lady Liza Araneta Marcos kaugnay ng iligal na droga. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Sa ikalawang araw ng protesta kontra korupsyon ng Iglesia ni Cristo, nagsalita sa entablado si Senadora Imee Marcos. Hayagan niyang binatikos ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya. Nalaman ng pamilya. Seryoso ito.
Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Noong 2016, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako. Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro iginiit na walang basehan ang mga alegasyon ni Senador Imee.
Alam naman natin na nagkaroon na ng drug test nung pangbago mangampanya ang ating Pangulo. Gusto ko pong ipakita sa inyo para po maalala niyo muli. Ito po, November 25, 2021, na may mapagbintangan gumagamit di umano ng droga. Mismo, at that time, hindi pa po Pangulo, si Pangulong Marcos Jr. Siya mismo ang nagboluntaryo para magpa-drug test. At sinasabi po sa drug test na to ay negatibo. Ano ang dahilan ng desperadong galawan ni Senator Imee Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady? Kundi makapanira lamang. Walang basihan. So Senator Imee, sana naman maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid. Tuligsain na lahat ang mga korap. Huwag niyo pong kampihan, huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Jr. para masawata lahat itong korupsyon na to.
Bago ang programa, sinagot ng INC ang sinabi ng mga Duterte supporters na nagtipon sa Plaza Salamanca na hindi sila pinayagang makisali sa INC rally sa Luneta dahil sa mga banner nilang BBM Resign.
Ayon sa tagapagsalita ng INC na si Ka Edwil Zabala, welcome sumali sa kanila kahit hindi miyembro ng INC basta hindi lilihis sa panawagang transparency, accountability at justice. Wala kaming nakitang mga placard na BBM resign sa rally ng INC, hindi tulad sa pagtitipon ng mga Duterte supporter.
Hindi tayo sang-ayon sa rebolusyon. Hindi tayo sang-ayon sa revolutionary government. Hindi tayo sang-ayon sa kudeta. Hindi tayo sang-ayon sa snap election.
Ang ikalawang araw ng INC rally generally peaceful pa rin ayon sa NCRPO chief na si Brigadier General Anthony Aberin.
This can be attributed doon sa comprehensive security plan natin and at the same time yung real-time coordination po natin doon sa mga organizers po.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Pinabulaanan ni House Majority Leader at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang mga akusasyon ng kanyang tiyahin na si Senadora Imee Marcos sa amang si Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos kaugnay sa iligal na droga. Sabi ng Presidential Son, nakalulungkot na bumaba sa ganitong punto ang senadora para lang sa anya'y kanyang political ambition. Lahat daw ng akusasyon ng senadora ay walang basehan, walang katotohanan at walang magandang idudulot sa bayan. Masakit daw para sa kongresista na itinakwil ni Senadora Marcos ang kanilang pamilya. Hindi raw ito asal ng isang tunay na kapatid.
Tumaas ang presyo ng isda sa ilang pamilihan sa Iloilo City dahil sa epekto ng mga bagyong Tino at Juan. Ayon sa mga nagtitinda, asahan na ang taas presyo hanggang Disyembre. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Kim Salinas ng GMA Regional TV. Kim?
Susan, ramdam na ng mga mamimili pati mga nagtitinda ng isda ang epekto ng mga nagdaang bagyo, lalo na sa presyo nito na tumaas kumpara nung nakaraang buwan.
Bago manalas ang Bagyo Tino at Juan, abala pa raw ang Jaro Big Market Fish Section dahil sa kabi-kabilang customer na bumibili ng mga sariwang isda at iba pang seafood. Ngayon, hirap ng kumita ang mga nagtitinda dahil walang bumibili. Hindi naman raw nila masisisi ang mga mamimili dahil matapos ang mga nagdaang bagyo, tumaas ang presyo ng mga isda. Ang 210 hanggang 220 pesos kada kilo ng bangus, pumalo na ngayon sa 260 hanggang 280 pesos depende sa laki. Ang tamban mula sa 100 pesos per kilo, 140 pesos na. Ang galunggong na nooy 240 pesos kada kilo, 300 pesos na kada kilo. Habang ang bisugo, 300 pesos na kada kilo mula sa 260 pesos.
Wala sang panglakaton lang ng mga sakayan.
Ang natuon sa pista minatay, ag nadungan sa bagyo. Amat-amat man eh, kay ti nakuha to namon sa dala sa kun sa aka man mo. Ti pag-abot ti alalang ibligya man sa barato.
Kay kung kis-a gamay na lang ang ila ginabakal sang san-o to yang nga damo ila mabakal kay ti syempre do barato-barato gawa ang isda.
Asahan raw na magtutuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng isda hanggang Disyembre.
Susan, umaasa ang ilang mamimili dito sa Iloilo na may paraan pa upang mapababa kahit paano ang presyo ng isda, lalo pat araw-araw, isa ito sa hindi mawawalang handa sa mesa. Susan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV. Nakakaiyak na ang presyo ng sibuyas sa ilang palengke na halos kapresyo na ng karne. At live mula sa Marikina City, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Susan, pangunahing sangkap sa paggigisa ang sibuyas. Pero paano na lang ang budget at ulam kung ang kada kilo ng sibuyas, nako, umabot na sa 310 pesos.
Nananatiling mataas ang presyo ng karamihan ng gulay na ibinebenta sa Marikina City Public Market. Ang ilan nga, mas nagmahal pa nitong mga nagdaang araw ayon sa mga nagtitinda. Sabi ng tinderang si Jenny Lynn, dahil daw yan sa mga dumaang bagyo sa norte na sumira sa mga pananim sa ilang probinsyang pinagkukunan ng supply ng gulay at ibinebenta sa Metro Manila.
Talagang ang napuruhan po kasi ng bagyo, Norte, Baguio, ang Nueva Vizcaya, yan po kasi ang first supplier talaga ng gulay natin. Kaya talagang shortage po talaga siya, kaya ganyan ang presyuhan natin. Kami, dealer pa po kami ha, ganyan na yung presyo namin. What more sa mga humahango sa amin.
Ang ilang klase ng gulay nagkakaubusan na raw ng supply.
Ngayon po actually, ang Baguio beans namin, medyo nagkakaubusan talaga, wala kaming supply. Actually, ang presyo niya ngayon, naglalaro siya sa 500, 400, ganyan.
Dito sa Marikina City Public Market, ang kada kilo ng local red onions o pulang sibuyas pumalo na sa 310 pesos. May mas mura at malalaking variety na imported galing India na ibinebenta ng 140 pesos kada kilo. Ang imported white onion naman na maliliit, 140 pesos din ang kada kilo. 120 pesos kada kilo yung mas malalaki. Mas mababa ang presyo ng mga lokal at imported na pula o puting sibuyas base sa Price Monitoring Index ng Department of Agriculture sa Metro Manila.
Ilang gulay pa ang mas tumaas ang presyo gaya ng siling green na nasa 330 pesos ang kada kilo ngayon mula sa dating 250 pesos. Ang siling labuyo naman mabibili sa 500 pesos na nooy 400 pesos. At ang bell pepper, 280 pesos mula sa dating 220 pesos kada kilo. Mas mababa rin ang siling labuyo at halos katumbas lamang ang bell pepper base sa Price Monitoring Index ng Department of Agriculture sa Metro Manila. Ang mamimiling si Antonia, araw-araw na lang daw dumidiskarte para mapagkasya ang budget.
Oo nga, ang taas ng presyo ng mga gulay. Kaya ang ginagawa ko na lang, binabawasan na lang yung gulay na bibilhin mo. Hindi na yung kung isang kilo, hindi na ganon. Half na lang, yung mura na lang yung binibili.
Susan, sabi pa naman nakausap natin nagtitinda, no, baka iilan lang na gulay yung magbaba yung presyo sa mga susunod na linggo. Pagsapit daw kasi talaga ng December ay nagbabago o tumataas talaga ang presyo ng ilang gulay. Wag lang din daw sanang bumagyo ulit, no, at masira yung pananim ng kanilang mga supplier. Mula po dito sa Marikina City, EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.